Wag nang mag-follow-follow, O G, waka waka. No need to follow, Waka. Look at your, ano, walk. Ikaw naman, O G. Doon lang kayo. Pupunta ako sa dagat. Ano ba yan silang dalawa, uy? Magpapaligsahan. Na, bahala ka dyan. Pupunta ako doon sa dagat kasi low tide. Maghanap ako ng, ano, lato. Stay only daw, O G. No need to follow me. Alam mo ano to? Di ba napaka low tide, oh. May gulay. Nasi? Grabe, guys. No need to follow me ba? Galit-galit pa, oh. Tingnan mo tong dalawa na ito. No need to follow me, O J. Tapos may nanguha doon ng ano, oh, ng shell. Uy, Bibi Dayan. Ma, Bibi, Miles, Miles, Miles. Ay, low tide. Punta ako doon, titingin ako ng lato. Ano ba yang? Waka, waka, go ahead, waka. Ikaw, Nick. Ay, naku talaga kayong mga anak ko. O, tinan mo yung isa. Sensitive sa buhay. Diyos ko po, Lord God. Eh, eh. And then, O J, what you gonna do? I'm going to the sea, O J. Sea water. Then you want to follow me? No need. No need to follow me. Ay, ah, itong mga anak kong mga, ano, mga pusa, aso. Kakaiba din tong mga anak ko eh, no? Super low tide, mga lodi, as in. Naiinggit yan si Glory, ay si Waka, ay si O J kasi nga, pusa siya eh. Hindi siya pwede sa tubig. <laughs> Takot yan. So ano kaya no, tas biglang lumaki ang tubig no, tapos naglalakad ako dito no. <gasps> My God! Ah, ibig sabihin, yun na yung katapusan. Ay, naka-shoes. Imagine guys, nakasandals pa, nakaganito pa ako, oh, di ba? Oh, nakatakong pa ako. Saan ka pa niyan? Hmm. Titingin ako doon. Oji! Titingin ako doon sa ano, kung mayroon bang lato. Hindi rin kasi pwedeng mag-apak ba dahil ang, ang talim ng mga bato ba. Hindi rin ako makomportable kahit maglakad man ako din eh. Ayan. Uy, may gumapang papunta dun. Yun. So, yun, yun, yun.
Oji! <laughs> Tingnan mo si Oji, oh. Ano siya, ha? Ah. Aduduy, ang layo niya, no? Oji! <laughs> Stay there, Oji. Stay, stay, Oji. Stay there. Stay, Oji. Hangyaw! <laughs> Ah, stay there, Oji! <laughs> Ay, nako, nakakatuwa yung mga alaga ko. Hmm. Alam na alam nila eh kung saan ako magpunta. Parang tao talaga to si Oji eh. Hmm. Dito kasi, ano, dito ko nakita yung dating may, ay, nagwawala na si Oji. Wait for me, Oji. Wait for me, okay? Wait for me, Oji. Yeah, wait for me. Wait for me, okay? Wait for me. Kalo, kawawa. Kaluoy sa akong iring. Hmm. Naghanap buhay si Mami. Wala tayong pangbili ng ulam, Oji. We will find foods here. Yeah. Just wait for me, Oji. Mom, sabi niya, Mom. Hindi mo siya makasunod kasi may tubig. Ay, pusa man siya. Hindi, oh, tinan mo, oh. Wait for me, Oji! Andyan ka na naman, pasulyap-sulyap sa akin. Ah, wala siyang lato ngayon. Hindi siya taglato. Si lato lang naman yung gusto ko din eh. Ay, kaya ako ay pumunta. Ay, dahil ako ay naghahanap ng lato. Lato, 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 lato. Wala, walang lato ngayon. Hindi siya taglato. Hmm. Tingnan mo, oh, grabe ang low tide niya, oh. Oo. Low tide talaga siya, oh. Mga bato, luglubasan. Kaso lang walang lato. Babalik na lang ako, wala namang lato eh. Nag-antay yung, tinan mo yung pusa, oh. Takot yan magpunta ng ganyan, pero nakita niya kasi akong pumunta. Kaya sumunod. May ganyan ba kayong pusa? Hmm. Feeling niya kasi ako ang ina niya eh. Ako ang nanay niya. Ayan. May tao doon nangunguha ng ano, no? Nangunguha ng shell yan. Shell. Kinuha na.
Mm. Super, super duper low tide. Pero hindi pa talaga to as in low tide. Dahil kapag talagang low tide to, parang highway na to eh. Doon na yung banda yung tubig. Ngayon, ano lang to. As in, hindi pa rin siya talagang low tide. Oji! Don't go far! Don't go far! Oji! Wait for me, Oji! Maglalakad na yung anak kong pusa. Sana yun? Oh yeah! Ano na mo? Susunod yan, tinan mo. Yes, I'm go back home. Just wait for me, Oji. Just wait for me, okay? Don't go far. Don't go far, Oji. Oji! Saan kaya siya pupunta? Hmm, giabat-abat ka na naman, Oji. Wadto na po ka sa jungle, Oji. Don't go in the jungle, Oji. Night already. Ang ingay ko, Oji. Let's go home, Oji. Let's go back. Tignan mo, sasalubong na yung pusa ko. Aray ko. La, putik, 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 guys. Putik. Yung sandals ko, may takong pa naman to. Come on, go back home na. Nasumalubong na naman si Waka Waka. Magalit pa naman yan si Oji. Seloso din to si Oji, uy. Let's go home na, Oji. Come on, Oji. Si Waka Waka naman yung lalapit. Let's go, Oji. Let's go home. Come on na, Waka. Go back na, Waka. Come on. Come on. Let's go back home. Come on, Oji. Let's go. Come on. Come. Let's go na. What is that? Eh, what is that? What is this, Oji? Huh? Let's go na. Mm. Go. Oh, let's go na. Go back na tayo.